Sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong Undas, nag-ikot noong Miyerkules, October twenty-nine ang mga kinatawan ng L T O, PDEA, D O H at H P G Ilocos Region sa Vigan Centennial Terminal sa Vigan City, Ilocos Sur. Maliban sa inspeksyon sa mga sasakyan, nagsagawa rin ng surprise drug test ang PDEA sa mga drivers at konduktor ng bus sa kanilang Oplan Harabas.
Tayo, ah, Sir Charles, na uh, kapag ang isang driver ay medyo positibo sa ipinagbabawal na gamot o uh, lango sa ipinagbabawal na substance, ay ito ay naghahatid o minsan nagko-cause ng isang aksidente o disgrasya.
Mula sa pitumpung driver at konduktor na sumailalim sa drug test, isang driver at konduktor ang nagpositibo.
No turnover po natin sa Department of Health o sa isang M H O para bigyan ng karampatang uh, impormasyon kung paano isagawa ang tinatawag natin na rehabilitation o reformation para maipasok sa isang rehabilitation center yung nagpositibo.
Sasailalim pa ang dalawa sa confirmatory test para makumpirma kung gumagamit ang mga ito ng droga. Kinumpiska muna ng L T O ang lisensya ng mga nagpositibo at sasailalim ang mga ito sa rehabilitasyon. Magpapataw naman ng parusa ang L T O sa nagpositibong driver at konduktor. Maliban dito, nagsagawa rin ng K nine sweeping ang PDEA sa mga bus. Nagsagawa rin ng surprise drug test ang PDEA Cordillera sa mga driver at konduktor ng bus at U V Express sa Baguio City. Kasabay ito ng isinagawang inspeksyon ng ahensya katuwang ang H P G, L T O at P N P sa mga terminal ng bus. Anim na pong mga driver at konduktor ang sumailalim dito at wala naman sa mga ito ang nagpositibo. Nagsagawa rin ng surprise drug test ang PDEA Region two sa mga terminal ng bus at U V Express sa Tuguegarao City, Cagayan. Dito, isang daang mga driver at konduktor din ang sumailalim at apat na mga drivers dito ay nagpositibo. Kung sakaling magpositibo ang mga ito sa confirmatory test, sasailalim ang mga ito sa rehabilitasyon. Charles Nicolimon, R N G News.